Ikaw na? Telepon ako. Oh, okay. Ganyan. Ganyan, ganyan. Ganyan, ganyan, ganyan. Ganyan, ganyan, ganyan. Ganyan, ganyan sila. Yan na. Ang tagal ng buga na yan. Tapos tubig na. Ganyan. Ano?
Laki.
Ayun.
Ay, puno.
Ang lalaki. Oh.
Ah. Ala, ala.
Alay. Ang lalaki.
Ala, isa.
Grabe.
Ah, puro mamaw.
Hmm?
Ay, ang lalaki oh.
Ang lalapad.
Ang lalapad.
Ang sila sa tubig eh.
Grabe.
Kahit pala mataas ang tubig, ganun na.
Oh.
Ay, grabe yan, oh. Hala, karpa yata, oh.
Oh, ang laki niyan oh. Wala.
Parang karpa na kalaki.
Ay, mga ano yan, mga sampung kilo na isa.
Sampung kilo yan. Ayan, sampung kilo.
Grabe oh.
Ang sakit ng likod ko.
Ang laki ay.
Sumakit ang likod na idol kahila ng ano.
Ala.
Grabe, ayun na. Nagwala.
Wala.
Wala oh.
Grabe, ang lapad.
Ang lalapad niyan. Oh.
Dito banda sa may ano, sa may mababaw.
Doon sa gilid. Doon, sa banda niya. Para hindi siya lang. Makawala. Ang lalaki oh. Hmm?
Grabe lapad nito.
Yung, yung, isa, yung isa nga.
Yan ang pinakamalaki.
Ah, grabe, ang laki niyan eh.
Oh.
Ang laki niyan laki.
Ang laki.
Ah.
Hmm?
Parang karpa yung laki, no?
Grabe siya.
Wala ka.
Wala, nakatakas, nakatakas. Ay, nakatakas na. Ayan, nakatakas na.
Hmm?
Ah, grabe, pinakamalaki to. Oh.
Grabe, ang lapad. Gabinti eh.
Ang lapad.
Ang laki niyan.
Ala.
Ah, meron pa sa isa ilalim. Meron pa sa ilalim. Ang laki.
Laki.
Ala ka.
Wala, ayan, nakatakas na. Nakatakas, nakatakas na, kaya, nakatakas na.
Ano ano?
Nakatakas na, idol. Ayun na.
Ano ano?
Oh, huli. Ang galing. Ang galing, idol.
Ang lapad, ang laki.
Ay, grabe. Hawakan mo maigi, idol.
Dito na kayo, dito na
Hawakan mo maigi, idol. Sayang yan. Sayang yan, idol. Grabe, ang lapad niyan. Ay, grabe, oh. Oh.
Grabe, ang laki.
Grabe laki oh.
Ang lapad, idol. Pa pahabain mo nga, pahabain mo.
Muntik na akong
Parang lapad mo.
Pahabain mo. Ay, grabe oh. Kasing haba ng paa hanggang hita.
Sa buta.
dito.
Ay, yung buta, ang liit eh.
Ang liit ng buta.
Hmm?
Yung buta eh, size twenty yung buta na yan.
Ang liit ng buta.
Grabe, pinakamalaking, ano, pinakamalaking tilapia ata na nahuli natin, oh.
Mga sampung kilo nga. Oo, oh, yan oh. Parang bata, no?
Grabe.
Parang bata. Gan ganyan ba kalalaki yung tinitik sa'yo sa Pilipinas?
Oh.
Hmm?
Idol?
Ganyan, no?
Wala, no?
Pang ano na to eh.
Mga kalahati lang, ano, dangkaling na. Dangkaling. Isa.
Oh.
Isa. Dalawa. Tatlo.
Sing laki ng katawan mo.
Apat. Apat kalahati. Ah, grabe, ang laki.
Lapad eh.
Mm-hmm.
Sing laki ng katawan eh.
Oh, ayan, ayan, oh. Ay, sus, grabe naman yan, oh.
Ay, balikat oh. Oh.
Alay, kabuenas.
Grabe, idol.
Okay, ay nagwawala ng iba.
Eh,
Nung lodi, oh. Hmm.
ang laki.
Apat, oh. Parang karpa, no? Ano, ayun na, nakatakas na. Sayang yan. Hmm. Sikip.
Harvest ng malalaking tilapia.
Pero ano mga tilapia dito ngayon, ah.
Ayun na, nakatakas na. Mhm. Sulit. Ah, grabe, parang mga bata. Parang mga bata ang laki.
Hindi kaya ng isang kamay. Ano eh. Hawakan eh.
Hmm, parang mga bata ang laki. Parang mga bata ang laki.
Kaya ang laki, no?
Parang may mangipin, mangipin na eh.
Hmm, ayun na. Takbuhan na. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Ito.
Mangga.
Mhm. Ayun na, tumakbo. Ayun na.
Ayun na.
Ah, pabayaan mo yan, nandun sa loob.
Sa dulo na.
Ito.
Mamaya na yan.
Hindi nakakailap.
Takpan na lang natin mamaya. Puro giant.
Hindi kasya sa lagayan na to.
Puro giant. Dito pa. Kasya ba yan sa piyaw?